Yun. Sige. Nasaktan na.
Six round. Six.
Oh, ask them.
Six round. No, six round. Six. Six, six round, eh?
Oh, yun. Yun. Oh, ayun, ayan na, ayan na. Ayan na. Sige. Banatan mo na. Tapusin mo na. Ayan na. Nahilo na. Sige. Six rounds lang pala, ha. Sige. Tirahin mo na. Sige, nasaktan na yan, men. Huwag mo nang hintayin. Ayun. Sige. Yeah! Yeah! Baba na agad, diretsuhin mo na. Sige. Sige. Oh. Bantay, bantay straight. Ayun! Ayun! Wala na. That's it. One round. Neutral. Diretso mo na. Diretsuhin mo na. Ayun. Op, op, op. Ayun, ayan. Wala na. Ayun, ayun. Isa pa. Isa pa. Isa. Ayun. Oh. Bunal. Ayun. Sige. Sige. Oo, ayun. Wala na. Wala na. Sige, banatan mo na. Wala na. That's it.
Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At good news, mga kapatid. Carl Jammes Martin, mga kaibigan, panalo sa kanyang laban sa Mexico. This is the first time na lumaban itong si Carl Jammes Martin, mga kaibigan, sa labas ng ating bansa at saka nag-training sa US, mga kapatid. Well, panalo siya via TKO in the second rounds ng kanilang laban. Maganda ang pinakitang performance at saka skills ni Carl Jammes Martin, mga kaibigan. Tinira ng bodega.
ang kanyang kalaban. At sa second round, mga kaibigan, tumiklop na itong si Jimenez, mga kapatid, dahil hindi na kinaya ang lakas ng suntok ni Carl Jammes Martin, mga kaibigan. Congratulations, Martin, sa iyong pagkapanalo. Sana magkaroon ka na ng title fight in the near future, mga kaibigan. So, WBO rank number 3 itong si Carl Jammes Martin, mga kapatid. So, good luck sa sunod mong mga laban at sana magkaroon ka na ng title fight para magkaroon na naman ng bagong champion ang ating Filipino boxers, mga kaibigan. So, ganun lang. Thank you so much for watching. And of course, kung bago ka pa lang sa channel na to, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Thank you so much and bye-bye.